ni akong papi diri oy. Naghuwat ning Mama Lisa. <laughs> naghuwat ning Mama Lisa akong anak. <laughs> kis Mama be, kis Mama be naghuwat ay eh. kanak ko anak nga musod ka, ka na. Mag-charge man ko anak. Papi, mag-charge ko anak oy. Naunsa ka anak? Naan no, no, sa so, ka, anak? Oh. Ay, kiss <laughs> mo, no, Naan sa day kong anak? Kaya saro na, anak? Airplane, anak! Hala, airplane! Hala, airplane, anak! <laughs> anak, ni Agi na sang airplane, anak. Haminawa, anak. Airplane run Anak. Napaminawa anak, airplane. Yan po guys, nakikinig po si Papi sa eroplano mga palangga. May eroplano na dumadaan. Yan, nakikinig po si Papi guys. Yan, magandang tanghali po sa ating lahat. Good afternoon. Nagibiyaan na, na kas airplane anak ko. Gibiyaan na sa airplane ng bibi ko. Nagdugay-dugay, manggod ang bata. Oo. Oo. Saan porma sa bata, anak ko? Kaya cute na. Wala na bali. Ang lawas sa bata. Nagunsa man na, oi. Nindotag porma na na akong anak. Unsama kay porma niyo. Please, mama. Taga-santo, anak. Taga-santo. Taga-santo, anak ko. Saan na imong porma anak? wako ko anak. Papi, wako ko kasabot sa si imong porma anak. Huwag ko kasabot unsa na porma papi anak. Hala ay kanindot o bulibo o. Buyagi. Hala ay nindot o bulibos ibabaw o. So, Ang sakay porma ni bulibos bata. Hala kanindot nagig porma na oy Hala, oh, ganin og ito bulibos, bata. uloy ganin og bulibo. Anak kong anak, Uloj, bolibos, <laughs> Artista, hansi anak. Ay, na gidoy. Hala, ganin daw ito bulibo. Artista din sige anak. Masa mo na yung anak ko. Yung kasabot, anak-anak. Kapi, Wagi kasabot si mamas si ma anak ay. Sao na malo na anak. ha? Wa kasabot si mama si imong porma. Wa ka naglisod ana anak na bali na na imong tiil anak. Ha? Ka sa bata ni mama oy. Kanin na ang bata oy nagwaling-waling man na oy. Lain man nagporma gisaw ang bulhibo sa ubos. Naibulhibo sa ubos nga mo nagporma og Murag porma og kanang barko sa bili. <laughs> <laughs> Pinagagid ni mo anak ay. Eh? Pinagagid. Eh, kiss mama. bi ba ko kiss Hala ka nindot anong ay ah. Oy, dapita. O nindot agad ni anak ay. Ang ganda ng balahibo ng aking anak, oy. Artistahan akong anak ay. Artista hon pag akong anak. Lay down. Lay down, anak. Lay down. <laughs> Bless mama again. Bliss, mama, again. Tagasanto anak ko. Taga-santo. Huwag kalimutin, anak. Huwag kalimutin. Thank you for watching, guys. Humana si papi o kiss ni Mama Lisa.